RosmarTan, deleted post tungkol sa BagyongKristine binatikos, Rosmar nagpaliwanag. Patuloy na pinag-uusapan online ang post ng social media personality na si RosmarTan na may kinalaman sa kanyang naiisip sa mga naapektuhan ng BagyongKristine. Umani ng sandamakmak na reaksyon ang kanyang Facebook post na ngayoy deleted na patungkol sa mga kababayan nating nasalanta sa iba't ibang panig ng bansa. Ang pahayag ni Rosmar, ang hirap isipin na habang kami, nakahiga, sa malambot na kama, kagigising lang at, naka-aircon, ang daming bata, matanda na di na alam paano ililigtas sarili sa Bicol dahil sa baha at bagyo. Kasunod nga nito, kaliwa't kanang batikos ang ibinabato ngayon sa content creator ng mga netizens at nagsabing parang wala raw sense at wala sa katwiran ang kanyang post. Marami ang nabad trip sa naging pahayag ni Rosmar at halos lahat ay nagsasabing napaka-insensitive nito sa gitna ng dinaranas ng mga kababayan natin sa mga hinagupit ni Kristine. Dapat ito ang nalulubog sa baha galing din mag-isip, so insensitive. Nagyayabang lanang yan, ay social media niya pa ang sarap ng buhay niya. Kung tutulong ka din lanang, di na lumayo gawin mo en lanang, marami dyan sa slum area ng Manila, dagdag points yan kung gusto mo manalo at maglingkod sa mga pitbahay mo. Need pa talagang banggitin o ipagmayabang yung paghiga niya sa malambot na kama habang naka-aircon, dapat tumulong ka na lang walang ganyan pang mga sinasabi, mas lalo lang nararamdaman ng mga tao yung kahirapan nila. Hindi ka na mahihirapang mag-isip kung magising kang nalulunod ka na sa iyong kayamanan. Mag-ayuda din kunwari, pagkakataon na magpa-picture sa bubong ng mga binabahang kabahayan. Iboto niyo para maging doble ang lambot ng kama niya, habang ang bumoto sa kanya hirap makaahon sa kahirapan sa pananalanta ng bagyo, pag ito nanalo lalo lang pinayaman ng mga taong naghihirap. Mag-isip mga botante. O edi tumulong ka, paranasan mo din sila ng malambot na higaan at masasarap na pagkain, ayudahan mo sila. Salot di ka mananalo, tatakbo hugas-hugas from manalo if manalo ka ipal mo. Oo na mayaman ka, dapat tumulong para e-bless ka pa ni Lord, madaming nilalamig na bata at matatanda sa ulan at baha, tumulong ka wag nang andami pang shot-shot. Dapat kung nakikisimpatya ka ay hindi kailangan banggitin pa kung anong meron sa'yo, alam naman ng lahat ang estado mo sa buhay. Hirit naman ng iba pang mga netizens, bad publicity is still publicity at kumikita pa rin ang internet personality dahil sa mga engagements. Ayon kasi sa netizen ay tulong ang kailangan ng mga taga Bicol na apektado ng bagyo, hindi sentiments at pagbibrag niya sa kalagayan niya ngayon.
Samantalang nagbigay ng paliwanag si RosmarTan Pamulaklakin, kaugnay ng kanyang naburang viral post tungkol sa mga naapektuhan ng BagyongKristine sa Bicol Region, at nilinaw na hindi ipinagmamayabang ang comfy niyang buhay. Sa isa pang post, na burado na rin ngayon, binigyang diin niya na wala siyang intensyong ipagyabang ang kasalukuyang komportableng estado ng kanyang buhay sa naunang pahayag. Hindi po ganoon ang ibig kong sabihin. Hindi ko ibig ipagyabang na ang comfy namin ngayon. Ang gusto ko lang sabihin ay parang ang hirap maging comfy dahil may mga taong inaanod at lumulutang na lang sa baha. Parang nakakakonsensya na wala kang magawa ngayon. Pasensya na kung sa tingin nyo mali ang pinost ko pero wala po akong intensyon na tulad ng iniisip nyo. Sa ngayon ay patuloy pa rin ang nararanasang pag-uulan at pagbaha sa Bicol Region kung saan iba't ibang mga donation drives na rin ang umaarangkada upang makalikom ng pondo na gagamitin upang tulungan ang mga apektadong residente sa nabanggit na lugar. Ano sa inyo dito?